At sa sobrang gana niya, napasabi siya ng
Ahhhlove! Ahhhlove! Ahhhlove!
Hi vlog! Welcome to my guys! This is Alab in the house! For today's video, samahan niyo ako mga kaalab. Punta tayo mga kaalab sa isang kainan naman na aking natuklasan dito sa Paco. Malapit ito sa Paco Church sa may police station. Malapit din ito sa McDonald's, ang pinagmamalaki nilang kainan ni Lakay. Pero bago ko ipakita yung mga pagkain dito sa kainan ni Lakay, magpapakilala muna ako. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako nga pala si Darwin, aka Alab. Feeling sikat. Ngayon, alam nyo na kung sino ako. Mga kaalab, huwag kayong mag-alala kung four wheels ang dala nyo. Dahil dito sa kainan ni Lakay, may parking lot. Huwag kayong mag-alala, safe yung sasakyan nyo dito dahil may sarili silang parkingan. Kahit dalhin nyo ang buong pamilya nyo, walang problema. At yan mga kaalab, malapit na nga pala po tayo dito sa kainan ni Lakay. Tingnan nyo, nakaupo na yung mga anak ko at saka yung asawa ko, mga biyanan ko at uncle ng asawa ko. At ang pinaka-importante na hindi mawawala ang aking Chael B. Ayan, bali ang aming inorder, dalawang panga ng isda, isang panga ng baboy, isang dinakdakan, at isang pakbet. May iba't ibang pagkain sila rito tulad ng higado, dinakdakan, pakbet, at lechong paksiw. Alam ko marami na dito nakakaalam, pero ngayon ko lang ito napuntahan at ngayon ko lang ito makakainan. Unang subo.
Kumakain na si DJ, oh.
Perfect! Masarap nga. Isa na namang kainan na dinarayo ang aming napuntahan. At kitang-kita naman ninyo sa aking mga subo. Napakaswabe, pangmasa ang lasa. At hindi na rin ako magtataka kung bakit maraming kumakain dito. Ano masasabi mo, pare ko?
Down na ako.
Goods. Ikaw, ano masasabi mo? Ay, wala akong masabi. Ikaw? Ano masasabi mo?
Kain na.
Kakain muna kami ha. At kahit yung aking anak na bunso, kahit sabaw lang ang kanyang ulam, napakain siya ng marami. At kitang-kita mo naman sa kanya, kahit sabaw lang, napakagana niyang kumain. At sa sobrang gana niya, napasabi siya ng
Ahhhlove! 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 Ahhhlove!
I love!
Ahhhlove!
Okay.
Ahhhlove! I love.
Tapos ka na vlog?
Ayan, tapos na po kami kumain. Aalis na po kami. Paalis na po kami. Salamat kay Kainan ni Lakay. What's up, my man? Kayo ba sa may-ari? Ay, salamat po. Ayan, siya po ang may-ari ng Kainan Lakay. Salamat po. At masarap pala.
Okay.
Thank you po, thank you po.
At yan mga kaalab, pauwi na po kami. Maraming salamat nga pala sa inyo mga kaalab sa panonood nyo mula umpisa hanggang dulo. Sana wag kayo magsasawang manood ng aking mga video. At sana mag-comment, like and share na rin kayo para updated kayo sa aking mga ginagawang video. Maraming maraming salamat sa inyo. I love!